Hello, magandang araw sa ating lahat, mga kapamilya, mga kababayan, at lalong-lalo na sa aking mga katulad kong O F Ws. Saan man tayo nag-, naroroon, saan man tayo nagtatrabaho, sa iba't ibang panig ng mundo, ay naway nasa mabuti tayong kalagayan. At ito, um, salamat tayo sa Diyos dahil natunghayan na naman natin ang bagong araw, bagong pag-asa. Hindi ka pababayaan ng Diyos kasi pangako niya yan. Kaya ngayong araw na ito ay gusto ko lang maiba-, maibahagi itong, uh, uh, mga karapatan natin, lalong-lalo na sa aking mga ka-O F W dito sa Hong Kong, na kung minsan ay, uh, mas pipiliin natin tumahimik kahit hirap na hirap na tayo or natatakot tayo na mawalan ng trabaho or, uh, parang wala lang, pero hirap ka. At, uh, kung minsan, uh, uh, ang dahil sa ganyang mga, uh, pag-iisip natin ay, uh, tayo ang lugi, tayo ang kawawa. Although, ang sinasabi ko, kung nandyan tayo sa talagang extreme na kondisyon, dapat huwag na nating pabayaan ang ating sarili dahil kalusugan or health natin ang naapektuhan dito or buhay natin ang naapektuhan. Halimbawa, mapang-abuso ang mga amo, maltrato, at, uh, hindi man sa kanila or ay pwede din sa kani-, mga alaga natin na kung minsan, uh, sila yung talagang, uh, nananakit din sa atin. Eh, lalo na kung malaki na yung alaga mo. Kagaya nito, itong, uh, uh, isang news natin. Kaya ito ay ako'y, uh, napablog at, uh, gusto ko namang ibahagi ito sa ating lahat. Ito ay nabasa ko sa The Sun. Itong sa The Sun, isa ito sa mga newspaper ng Pinoy dito sa Hong Kong. At, uh, itong ano, itong, uh, isang kababayan natin, ka-O F W natin, uh, sabi niya dito sa news, Filipina seek police help after being beaten by disab-, disabled adult ward. At yung, yung alaga niya ay twenty-one years old at malaking ta, syempre mal-, mas malaki siya dahil binata na yan, tapos twenty-eight years old lang itong kababayan natin. At, uh, grabe, Now, uh, grabe talaga at uh, ngayon ay uh, hindi lang iyan ang mga kaso na um, pwede nating idulog. Maraming kaso na kung minsan hindi na natin nare-report sa mga kinaukulan dahil sa takot natin mawalan ng trabaho. Pangalawa ay uh, uh, gugustuhin natin na manahimik na lang para wala nang problema. Pero ikaw ang lugi, kabayan. Um, kung minsan nga ay nag, nag, aab, lalong umaabuso ang mga amo kapag hindi natin sila ano, uh, um, minsan hindi natin sila, pinababayaan na lang natin yung kanilang ginagawa na hindi maganda sa atin. Ayan. So, minsan yung iba natutulog sa C R, nandyan yung mga kama, nandyan yung mga kagamitan. Tapos kung minsan daw ay uh, may nakakwentuhan kami na na andyan yung kwarto nila sa C R, tapos doon pa umiihi kung minsan yung amo nilang lalaki. Di ba? Ano yan, mga dapat mai ano yan, mai ma-report yan sa labor at uh, tignan nila ito. At marami pa mga kaso, pero ito, itong uh, labor ordinance na kahit pwede kang bababa sa inyong amo na um, hindi ka magbayad, hindi ka mag, magbigay ng one month notice. Ito, under Hong Kong labor laws, labor ordinance, an employee may terminate an employment contract without prior notice or payment in lieu. Uh, mahanapan din natin ito sa labor laws dito sa Hong Kong. At saka ito, nabasa ko dito sa um, uh, The Sun. Nakuha din nila doon sa uh, Foreign Domestic Helper, yung mga laws na kailangan natin malaman. Okay, sabi niya dito, uh, under Hong Kong Labor uh, Ordinance, an employee may terminate an employment contract without notice or payment in lieu if he reasonably fears physical danger by violence or disease such as was not contemplated by his contract of employment expressly by necessary implication, or if he is subjected to ill treatment by the employer or on any other grounds on which he would be entitled to terminate the contract without notice at common law. At alam mo nyo ba, ang maganda dito na, na, na a-allow tayo na mag-process. Ang sabi na dito, often the Immigration Department also allow F D H who have been subjected to physical who have been subject to physical uh, uh, or other forms of abuse in the house of the employer to process a new work contract in Hong Kong. Ayan. Ito ang maganda dito sa Hong Kong kasi talagang kapag uh, nakita nila talaga yung uh, problema at yung mga abuses or maltreatment na nagawa sa katulong ay or sa kasambahay ay uh, talagang natutulungan ka dito sa Hong Kong, hindi ka nila pababayaan. Ito ang maganda dito dahil protektado ang mga foreign domestic helpers. So maganda ito mga kababayan na magkaroon tayo ng kaalaman tungkol sa ating mga karapatan bilang uh, kasambahay or bilang O F W sa ibang bansa. So ito mga kababayan, kailangan nating uh, uh, alagaan ang ating sarili. O huwag, huwag ipahintulot na maabuso tayo. Now, sa mga minor cases, kung minsan nasa, nasa atin kung minsan na ipakita yung magandang uh, ano natin, yung pag-uugali natin sa mga amo at sila ay, alam ko na kapag ang kasama natin ay nagtitiwala tayo sa Diyos, matutulungan ka ng Diyos. Kasi there are minor problems kung minsan na kung minsan ay tayo rin ang gumagawa or sa ugali ng amo, pero kapag uh, uh, nasa Diyos tayo ay walang imposible. Hihipuin ng Panginoon ang mga matitigas na puso na yan para uh, lumambot at uh, maging uh, mabait sila. Ayan, nasa Biblia yan sa uh, God can turn a stony heart into a flesh one. Di ba? Gawin niyang malambot na puso para nag, nagkakaroon niya ng pangunawa sa, sa inyo, yung favor sa atin bilang O F W. Kaya, <clears throat> iyon. Uh, thank you at sana nakapagbigay ako ng konting uh, uh, impormasyon tungkol sa ating mga karapatan, mga kababayan. At uh, maraming salamat. Uh, at kung bago ka dito sa channel kong ito ay uh, pwede din kayong mag-subscribe or mag-comment. At uh, wag nating uh, alamin din natin ang mga uh, o, mga offices na kailangan din nating pupuntahan. Itong Labor Department sa o, ng Hong Kong, Philippine Consulate at Immigration, at pwede din tatawag tayo ng pulis kung talagang kailangan. So God bless at ingat!